Hello guys, I'm Architect Jojo. So today, nandito tayo ngayon sa ating site project. This project is a thirty-six story na structure. So ngayon, nandito tayo ngayon sa ating fire exit stair. Now dito sa corner na to, ito yung ating fire exit door. Now sa corner, nandun naman yung ating uh, pipe chase. So ano ba yung purpose ng ating uh, pipe chase? So dyan natin pinadadaan yung mga malalaking tubo na vertically na umaakyat dun pataas every floor. So in-organize natin siya dito sa area na to. So nandyan yung ating uh, fire pro ng mga tubo or yung fire protection. Nandyan din yung tubo ng ating water line and also yung ating mga vent pipe nandito rin. So dito, papakita ko sa inyo kung ano yung mga nilagay natin dito sa ating uh, pipe chase. So napakahalaga ng pipe chase para makonceal natin yung uh, ating mga tubo. Aesthetically, maganda rin siya dahil naitatago natin siya. And dito sa area na to, dito natin siya nilagay dito sa location ng ating fire exit stair. So inorganize natin siya para maging maayos, malinis at organize siya every floor habang umakyat yung ating mga tubo from one floor to another. Okay, so tingnan natin isa-isa yung mga division na ginawa natin dito sa ating pipe chase. Let's go guys! Alright guys, so pasok tayo dito sa area ng ating uh, pipe chase. So we have here on the side, ito yung ating uh, pipe chase, no? So natatakpan lang siya ng ating mga pintuan. Now over here, ito yung ating uh, fire exit stair. So medyo maingay lang, no? Dahil may ginagawa dun sa taas. Now, umpisahan natin siya dito. So ano ba yung mga nilagay natin dito sa ating uh, pipe chase? So unang-una, naglagay tayo ng garbage chute. So kung papansin ninyo, every floor nito, dito tayo maglalagay o magtatapon ng ating mga garbage. So kaya meron tayo dito nga tinatawag na garbage chute. So itong garbage chute natin is made of stainless materials. So maganda siya, matibay. Pull down lang to open. Now we can manage to throw our garbage. Now over here, makikita nyo itong ating uh, door na steel door na louver. Ito yung area ng ating uh, electrical room. So itong ating uh, door ng ating electrical room is also one R fire resistive rating. So sumusunod tayo doon sa Fire Code of the Philippines when it comes to fire resistive rating ng ating mga steel door. Buksan natin ang ating uh, electrical room. So maliit lang na compartment to. So ito yung ating uh, electrical room. So ongoing yung uh, ginagawa natin dito pag-install ng ating uh, bus duct. So yun yung magiging source ng power natin dito sa ating electrical room. So ito, kukumpletohin pa natin to later. As you see here, ito yung compartment ng ating electrical room. So makukumpleto yan later. Mapupuno yan ng ating breaker and panel. So kita nyo dito yung partition. So ang partition natin is made up of concrete yung uh, partition niya. So ito yung ating uh, electrical room.
Now, dito naman sa side na to, sa next door, ito yung closed na door, hindi tayo naglagay ng ating ventilation. So kasi ito, kaya siya louvered, itong uh, steel door na to para at least any heat that come from inside of the electrical room, at least maka-circulate siya. But dito, wala tayong kailangan i-ventilate dahil itong area na to is area ng ating mga tubo ng ating una, ito, yung ventilation pipe natin, itong P V C na to. Then itong mga red na to na tubo, na vertical na pipe, ito yung sa ating uh, fire protection. So yan yung ating uh, fire protection system ng mga pipes. Then this one, itong white na to, itong P P R, ito yun, ito naman yung ating water line. So umaakyat yan floor by floor and nagdi-distribute siya horizontally doon sa area or sa mga unit na sinusuplayan ng tubig. So the same way, ito rin ating uh, fire pro na mga pipes dahil meron tayong mga sprinkler heads doon sa floor by floor ng ating mga units. So ito yung ating uh, pipe chase para dito sa ating ventilation pipe, fire protection, and water line. So kita nyo itong pipe na to going up here. So yan yung mga control valves natin. Then dito sa electrical room, kita nyo yung mga, mga wires na nasa cable tray. So every floor, tumatakbo yung mga wires na yan to provide power every floor. So ito naman yung ating fire exit na stair. So yan guys ang purpose ng ating uh, pipe chase, no? So dahil maraming kable yan, maraming mga tubo yan, so kinakailangan nating ma-organize into one place yung ating mga pipes and also yung mga wires. Kaya meron tayong uh, pipe chase and also makonceal din natin siya at, at hindi siya maging eyesore dito sa ating structure. Since nandito siya sa ating fire exit stair, madali rin yung ating maintenance and services during maintenance ng ating uh, pipes sa ating uh, fire pro and water line and also sa ating electrical room and maging doon sa ating garbage chute. So yan ang purpose ng ating uh, pipe chase. So we organize yung ating mga pipes from one floor to another habang umaakyat na tayo doon sa floor by floor ng ating structure. So napakahalaga yan, lalong-lalo na dito sa high-rise structure na ginagawa natin. Alright guys, so I hope may nakuha kayong knowledge sa na-share ko sa inyo about pipe chase. I'm Architect Jojo, joyfully sharing with you what Arki-Knows. Thank you very much and God bless you all.